Panalangin sa umaga. Amang makapangyarihan sa lahat. Habang nagliliwanag ang himpapawid, punuin kami ng iyong banal na sinag. Ilarawan nawa ng aming pagkatao ang aming pag-ibig sa iyo, ikaw na sa iyong karunungan ang sa amin lumalang, at ang kalinga'y gumagabay sa aming dinaraanan. Panginoong Hesukristo, iligtas mo kami sa dilim ng kamatayan. Ang liwanag nawa ng iyong pagkabuhay ang manahan sa aming mga puso na siyang magdadala sa amin sa walang hanggang buhay. Ama naming makapangyarihan, tulungan kaming hanapin ang mga pagpapahalagang tunay na aakay sa amin sa walang katapusang kaligayahan sa gitna nitong mundo na nagbabago at napaparang. Sa pagnanasa namin sa iyong pangako, pag-isahin mo ang aming isipan at puso, hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.